Alright, so it's day six. So, ang agenda natin today is legs. Yan. So, leg workout. Unang exercise na gagawin ko ay leg curl. Then, second workout ay sa leg extension. Last workout ay sa leg press machine. Traffic na yun, ah. Kailanganin, man. Alright. So, ang reason kung bakit hindi ako mag-squat ngayon, which is nor- normal kong ginagawa pagka sa leg workout, ay dahil wala ako sa mood ngayon. <laughs> Wala lang. Tip. Ayoko lang talaga mag-squat. Okay, wala namang problema dun. <laughs> And then, syempre, pagkatapos ng workout natin, hindi natin pa pwedeng kalimutan yung cardio, which is thirty minutes or twenty to thirty minutes. Incline is three, speed ay three point seven. Okay? Alright. Alright, so nandito na ako sa gym. Kita-kits tayo mamaya. So yun yung first workout, standing leg curl. Uh, sa totoo lang, talagang tinatamad talaga ako ngayong araw na to. Ewan ko ba? Nataon pa na maganda yung panahon. Maaraw, walang ulan, walang ambon. Alam mo yan. Tinamaan lang talaga ako ng katamaran. Siguro dahil wala ako masyadong tulog. Dahil dumating ako kanina ng bahay, alas singko. Tapos, pahinga ng konti, alas siyete yata ako nakatulog. Nagising ako ng nine thirty. So, nine thirty hanggang alas diyes o ten thirty yata. Nag-cellphone lang ako. YouTube, nood-nood ng kahit ano. Then kumain, alas onse, sabi ko mag-gym ako. Nandun pa din ako sa kwarto, nag-YouTube. Then, pagkaraan ng twelve thirty, yun na, pinilit ko na talagang bumangon at uh, pumunta, pumunta dito sa gym at uh, mag-ensayo. Kaya sabi ko kanina, wala talaga akong planong mag-ensayo o magbuhat ngayong araw na to.
Pero sinabi ko na lang sa sarili ko na bago ako tumayo kanina, sinabi ko sa sarili ko na light workout lang, kahit hindi ka mag-max ngayon, kahit hindi ka mag-max ngayon, kahit hindi ka magbuhat ng pinakamabigat na kaya mo, umalis ka lang at mag-ensayo. Yun lang yung <laughs> sinabi ko sa sarili ko. Tapos yun, na dire-diretso na ako. Sinuot ko tong sapatos ko, nagpalit ako ng damit, tapos larga na. <clears throat> Second exercise, plate loaded leg extension. Alright. eight to ten reps. Chest up. Hawak sa bar. Then inhale. Up. ten. Ah. In reality, hindi, hindi talaga lahat ng araw ay perfect at naaayon sa kung anong gusto natin. Dapat marunong tayong um, dumiskarte kung paano natin naharapin lahat ng mga hurdles o pagsubok na dadating sa atin. Katulad ng sa akin. Actually, simple lang naman yun. Lahat naman tayo nakaka-experience ng ganun. Procrastination. Yun nga lang, kailangan din natin matutunan kung papaano natin isi-segue yung mindset natin kung saan para magawa natin yung mga dapat natin gawin. Third set. Ah. Kasi ayoko masayang itong araw na to. Dahil nasa ika-anim na araw pa lang ako, eh, magloloko na ako. Ayoko. Sayang. Sayang yung nasimulan, sayang yung oras. Actually, hindi ito yung unang weight-loss journey ko eh. Daming beses o uh, chances yung sinayang ko bago ko makumbinsi yung sarili ko na seryosohin na talaga ito.
Ah, umabot pa sa negative findings sa aking annual physical exam, di ba? Para magising ako sa katotohanan. Which is yun nga, unang-una, high blood pressure. Second is U T I. Third ay obese two. So yung mga yung pagka pinabayaan ko, ang end result na magiging ako siguro after five or ten years ay maintenance, sakit sa puso, aneurysm, stroke, at iba pang mga sakit na related dun. Alright, so last exercise, leg press. Ah. ten to fifteen reps, okay na yun. Set, I think six, anim na sets. Ah. Then calf raises. Ah. Ah. Uh. Grabe yung pawis ko. Ah. Grabe. Siguro kung hindi ako tumuloy ngayon, hindi ko mararamdaman to. Ito yung ano eh, natural high. Alam mo yun, pag may ginagawa ka, tapos andun ka sa peak ng ginagawa mo or performance mo. Ito yun, ito yung natural high eh. Ito yung masarap sa feeling eh. Yung nafu-fulfill mo yung mga dapat mong gawin sa isang araw. Diba? twelve.
Uh, ten calf raises. Yan. Six. Eight. Twenty. Whew. Itong leg press na ginagamit ko ngayon ay masyadong narrow yung platform niya. Ang foot placement ko sa mga commercial gym ay nandito. Kasi yung tapakan nila eh mas malawak kumpara dito. Ito masyadong narrow eh. Kumbaga kapantay lang to ng ano ko eh, ng balikat ko eh. Diba? Ang ginagawa ko, nandito ako sa taas. Yan. Yan. Tapos titignan ko yung dalawang toes ko kung pantay. Pag okay na, iangat ko siya ng konti. Iangat ko lang siya ng konti. Unlock. Then, press. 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 Next up is calf raises. Yan. Ah. Alright, so yun na yun. Natapos ko din yung leg workout ko. Kulang man ng isa at least. Uh, nakapag-ensayo ako at hindi nasayang yung araw na to. Well, itong mga emotional challenges na nararamdaman ko ay hindi bago sa atin. Alam mo yun, bawat individual ay nakakanasan itong mga to. Pero isang tao na lang kung paano niya haharapin yung mga ganong klaseng mga pagsubok, mentally at uh, emotionally. Hindi lahat tayo magkakatulad, hindi lahat tayo um, magkaparehas ng diskarte kung paano natin haharapin yung mga problema natin. Pero kung hahanapin lang natin yung lakas, Na pwede nating hugutin para ma-overcome lahat ng mga procrastination na nararamdaman natin. I think makakayanan natin eh. Makakayanan, makakayanan natin mag-evolve as an individual. Imagine mo yung sarili mo. Okay? Matalino ka. Madami kang pera. Financially stable, kumbaga. Pero mentally weak ka. Mako-consider mo ba yung sarili mo na isang successful? Hindi, di ba? In hindsight, kahit na gaano kadami pera mo, gaano kakayaman, eh, kung mentally weak ka naman, eh, babagsak at babagsak ka. Mauubos at mauubos ang pera mo. Diba? Sabi ko sa sarili ko, kung yayaman ako, ang gusto ko unahin na magkaroon ay magkaroon ng isang mentally strong na pagkatao. Kasi ano ko yung pera kung mentally weak ako. Baliwala lang dyan. Hindi mabibili kahit saan yung pagiging isang mentally strong na individual. Mahirap yun. Wala tayong busina. Ikaw lang sa sarili mo makakapagturo sa sa'yo para mabago yung pagkatao mo. Ta, ba, ba, paano mo babaguhin yung pagtingin mo sa sarili mo? Ikaw lang. Wala nang iba. Walang, walang kung sinong coach dyan. Walang kung sinong psychiatrist dyan or psychologist man yan. Wala. So, paano po? Hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood.